At ngayon po ay andito pa rin po tayo mga kaparmbin. Gawa ng nakita po natin itong mais ay kinakain po na oh. Yan oh, ng mabait yan oh. Mabait ito, ano, uwak.
Awan.
Basta kinakain na po ay sabi po namin ay ano po, magulang naman po oh. Yan oh.
Bato ginanga yata yan ay.
Ay pwede na po, pipilian na po natin yung pwede dito. Harvest na po tayo ng mais ngayon. Para po oh. Ito na, pwede na po ito oh. Kukunin ko sa ako. Yan po oh. Yan. Kahit po siya ay medyo maliit ay buo naman po.
Ayun, ari na yun. Maliit. May laman naman.
Yan oh. Yan po. Oh. Hmm, yan po oh.
Ngayon, oh, may laman naman pala.
Tumbas tayo po may panglaga-laga na. Hmm. Yan po. Yung sako may nasaan?
Hindi.
Kukunin ko. Yung ganito ba, mi? Ito pwede na.
Oo. Lahat na.
Ah, lahatan na.
Oo.
Lalahatin na po natin ang pwede yun, oh. Ayos po.
Ayos mo na.
Gawa ng ano po, sayang po eh. Tayo nga po may trabaho sa palayan.
Kain mo, ang dami ka.
Pare po, oh. Hmm.
Bungi. <laughs>
Tumawa ka ay.
Oh, hindi ako man ako kasama nagtanim ng mais.
Sino ba nagtanim?
Kayo ni Poreng Randy, ah.
Ah, kami ba?
Pagbibintangan mo pa ako.
Yan po, oh. Pare po, oh. Hmm. Baka yun ano na mamandaw.
Hmm.
Doon ay pahabol pala ang ano.
Huling tanim yun.
Ha?
Huli.
Yan si mami naman po ang maputi. May ano masasabi mo sa mga mais natin?
Ah, kahit maliit ano eh.
Oh.
Kinabangan ako.
Mapakinabangan din po. Nilagayan, oh.
Ara po ay lagkitan po.
Ba't ganun, ano?
Ano yun?
Hindi talaga siguro panahon.
Sala po sa panahon.
Kasi hindi lumaki.
Ay pero yan
Ang taba nito eh.
yung kay ano, kay Tiyo Ricarte sa Tayabas, yan shout out kay Tiyo.
Oh.
Yan ang gaganda.
Saan doon?
Doon sa may ano, tabing Dumacaa.
Ano kita mo?
Oo, nung kami namako.
Ah, ano na?
Hindi pa, December pa yun.
December na nga.
Ay mga katapusan pa.
Matataba?
Ayan, tataas. Hybrid daw yun. One to isang kilo.
Ay, di pa gaya yun nung tinanim natin galing hindi. Ganun.
Hybrid ba yun?
Uh, yung nakaraan, malta tayo ba ganun?
Hindi, mababala ang yun. Ang ganda ng puso, ang lalaki.
Hmm.
Oo.
Masagana sa auto niya.
Ay, awan ko lang. Bagong ano daw yun.
Basta.
Bugta.
Oh, alis na natin ang balat.
Yan po. Oh. Kumuha kami. Talbos ng ano, kalabasa.
Ano, ay, may bunga.
Diretso pruning na yan. Oh. Hindi, okay lang yan. Para sumanga pati. Ang haba ay.
Napuputol ko. Sarap ng taba.
Taba po. Mga talbos po. Tayo po ay makakuha ng talbos ng kalabasa din eh. Diretso pruning po. Ah, pala may bunga na po. Oh. Yan oh. Masarap po nito yung may ano. Talbos tsaka po yung bulaklak. Sayang aring bilukaw po. Oh. Oh. Nalaglag po. Ayan po ang bilukaw pagkadami.
Ano yun?
Hilaw pala ang po bilukaw.
Ano yun?
Pagkakadaming bunga po.
Ano yun?
Bilukaw. Pang-asim nga yun. Pang-asim. Ah, may buko pala yun. May, may buko na dali ko. Sayang. Pero sasanga pa naman po yun.
Ano ito?
Marami na. Mayo. Ilan sabi mo? Tatlong piraso nito.
Ano, sampung piso. Tapos tatlong pirasong bulaklak.
Tatlong piraso po nito nung may mga nagbibinta po dun sa amin ayun na magugulay po tagabayan. Tatlong talbos po nito. Tapos ilang bulaklak? Mga tatlo din.
Tatlo. Sampung piso.
Sampung piso po.
Ito ka, ang mahal.
Basta dyan naman nabibili yan ah. Wala na. Ari po oh. Ba, madami-dami din po ito. Bulaklak may. Makuha po tayong bulaklak.
Tapos ay, paborito ko yung ito. Ano dito?
Paborito po ito ni Bunso ay yung gulay na mais po.
Bakit nandito nandito si Bon?
Yan. Ara po yung ating napitas na mais po. Oh. Yan. May panlaga na po. Tapos pang ulam po, mamaya pananghalian po. Oh.
Sarap gulay.
Gulay po ito, yung mga medyo ano po. Ito hindi pa magulang. Tapos ito po yung ating mga gulay oh. Ating isilid na po. Hindi kayo ito magkuskulan sa katawan. Hindi na siguro.
Bigat yan daw kasi.
Ara po oh. Ay, bangabang po tayo. Pauwi ah.
Ang biscuit pa. Itak mo.
Tara pa. Tara mi. Tara po, tayo po'y uuwi na po. Mag ano naman tayo sa tubigan po, magtatabas po ulit. Ara pa may pala mga mga mais oh. Ah.
Oo nga.
Hmm. Masarap yung may kalabasa. Ano may?
Hmm.
Kukunin natin rin isa. Ay, ara po, mangunguha tayong bulaklak.
Ayun pa, sa likodan mo. Sa may nyug.
Ah, lalaki ano.
Ang ganda nga nun.
Tuwa po.
Kanina ko pa yung pinagtitripan.
Ay, ito. May para sa'yo. Flower for you.
Hmm. Tama ng kalabasa. Di po, uy, hindi mo pa ako nabibigyan ng rose, ha.
Ay, ito, ngayon pala ang.
Kalabasa na lang. Ari na.
Ah, pagkahabang tangkay, oh. May kalabasa din dito.
Ari.
Pwede itong kalabasa ito.
Ari.
Saan mo kami? Pwede na.
Asaan?
Dalawa pala, ari.
Asaan?
Ara po, yan, oh. Kala ko yung naka, nakasekreto lang, oh.
Ayan, oh, ari na yan, ah.
Yan, oh.
Pwede na yan.
Pwede na ito.
Oo.
Ara po, mga kaparmin, oh. Hmm.
Yan. Pwede na pambenta.
Ito. Yung isa pa, oh.
Meron pala.
Buko.
Ah.
Bulaklak po.
Hmm. Ano, ang haba.
Lalagay ko sa ano, flower vase.
Hmm.
Ganda na sikat ng araw.
Oo, bago pala ang punang sikat. Hmm, may para sa'yo. Bulaklak.
Salamat, I love you.
<laughs> I love you too. Yeah.
<laughs> Unang bulaklak na binigay mo sa akin.
Bulaklak pa ng kalabasa yan.
Edible. Edible naman.
Aray, may ako nga, talbos oh.
Baba mo naman muna yung dala mo.
Kahit saan po ay may ano tayo, kaliwat kanan ay may napipitas po. <laughs> Pag hindi bulaklak, sitaw.
Para dito mamais pa dito, di ba?
Hindi pa yan. Napahabol pa yan.
Ang alam ko'y kasabay ito.
Nasabay ba?
Mm-hmm.
May pili ano? Bakit pili?
Huh? Ayaw, andyan. Kaskas ata ang taba. Uwi na po tayo.
Yan, uwi na po.
Si Daddy, ang daming dala.
Dala na po ating mga gulay. Yan. Salamat po sa blessing po sa ating mga gulay po. Yan po kay Mami. Yan po ay kanyang ano, bulaklak. <laughs>
Regalo po daw sa akin.
Regalo ko po.
Ito ang maaga, magandang umagang bouquet.
Oo.
Maagang pa-bouquet ng mister.
Fresh yan ano.
Hmm.
Pero mama, ilan ta na yan?
Kakainin, ha? Ano luto kaya ito? Pero nakita ko, oh, piniprito.
Alin? Ako ba mga pako tayo? Ang dami oh.
Oo.
Ayan po oh. Ang dami pong pako. Yun.
Mamama ko tayo at may pipino. Sarap yun.
May salad po. Magsasalad po ulit. Ah, anong tawag dun? Ne?
Salada.
May salada po. Kaya nakatawid na po si mami.
Sa tubig. Hindi na mabitawan yung buhay ko. Nalulugsak.
Bakit?
Hmm, tumalon si Suso.
Saan?
Ay, pala pa ko. Naliliit na sobra na rin yan.
Marami pa rin po. Wala nang unguha. Ayos na po. Yan oh. Mayo. Aba, hindi mo binibitawan yan ah.
Ay, baka malugsak.
Oh. Yan. Lalong dumami po. <laughs> Tara, uwi na tayo. Oh, laging pauwi na. Ang dami po natin nakakukuha mga ano, libreng ulam po dito.